Okay, welcome sa ating um, reaction video regarding Philippines versus Maldives. Ayan, ito ay laban ng Maldives and then Philippines under eighteen. And then magpapakitang gilas po dito ang ating kababayan na napakabata, thirteen year old na si Tiffany Reyes, yan number twenty-four, ng kanyang galing sa pagtira ng tres na grabe ang kanyang pagbibitaw. Yan po ang kanyang first shot, shot. Ayan, nakita niyo naman, grabe. Ringless na ringless. Uh, catch and shoot na lang, no? Pagkapa, pagkakuha ng bola, sabay tira ang kanyang ginawa dito. Ayan. And then, grabe, inulit-ulit talaga ni-replay. Ayan, no? thirteen year old pa lang yan, no? Siya ay napakabatang miyembro ng Philippine Women's Team Gilas. Yan, no? Tignan mo, at then tignan niyo yung score, no? one hundred twelve to sixteen. Grabe. Okay, binigay na. Bigay na naman sa kanya. Pagka bigay, tira ulit. Oh, ringless na naman. Grabe ang pag, uh, kamay nitong batang to, no? Hindi nyo alam, thirteen year old lang po yan, no? Ayan. Grabe, oh. Oh, rainbow na rainbow ang kanyang, uh, pagkakatira. Ayan, no? Pagkatira, pagkapasa, tira ulit. Mm, di ba? Grabe talaga. <laughs> Tambak ang kalaban. Grabe. Binaon sa limot. Grabe yung score nila, one hundred thirty-eight, no? And then, it, meron pang last shot pa dyan si ano, Tiffany Reyes, no? Ito sablay yung kanyang pagkakadrive. Pero sa kanya pa rin bibigay yan. Tiwalang-tiwala ang kanyang kakampi sa kanya, no? Shot ulit, one hundred forty-one to. Ayan, tuwan-tuwa yung kanyang coach. Di makapaniwala din sa performance na ipinapakita ni Tiffany Reyes. Ayan. So, ang total score nila, one hundred forty-one to eighteen. Congrats, Philippines under. Yan, Team Gilas Women's eighteen under. Congrats. Don't forget to like and share and subscribe. Thank you so much.